Balik face-to-face matapos ang ilang taong hybrid dahil sa COVID nineteen pandemic ang pagdiriwang ng Philippine National Health Research System Week na dito sa Eastern Visayas ginanap.
Aminado si Doctor Jaime Montoya, Executive Director ng Philippine Council for Health Research and Development ng Department of Science and Technology o D O S T, na sa kabila ng marami mga pag-aaral at researchers ay nakakaranas pa rin ng problema ang bansa upang masolusyonan ang ilang mga problema ng komunidad sa kabila ng mga matatagumpay na research dahil sa kakulangan ng resources ng bansa. Pero giit ni Montoya na sa kabila ng kakulangan ng mga resources sa bansa ay nagpapatuloy pa rin ang kanilang mga ginagawang pagsasaliksik hanggang sa punto na maging visible ito at maramdaman ng publiko tulad na lamang ng programa nila na Tuklas Lunas Program na kung saan tinitignan nila ang lahat ng halamang gamot sa buong bansa na posibleng dito manggaling ang lunas sa ilang mga sakit.
May nangyayari po, in fact marami. Kaya lang po, una, hindi lang napapublicize dahil po unang-una, hindi namin pwedeng publicize until ito po ay napatunayan na talagang effective. We have the tech, we have the intellect, we have the people, yung kagalingan nasa atin. Pero hindi po tayo, may kakulangan tayo sa resources. So ang hindi natin kaya na pondohan lahat itong mga clinical trial na ito, pipiliin lang natin kung ano yung pwedeng gawin. So katotohanan yon, no? Patuloy po ito and we are very optimistic na dadating din po tayo sa point na yan na tayo na rin talaga ang gumagawa ng ating mga sariling gamot.
Samantala, ibinida naman ni Director Exuperia Sabalbarino, Chair ng Eastern Visayas Health Research and Development Consortium at host ng sixteenth Philippine National Health Research System Week, ang dalawang proyekto na sinuportahan ng ahensya tulad ng Project Buhat o Babies Under Heat Assisted Technology Kangaroo Mother Assistive Device at ang Health Seeking Behavior of Dengue Patients and Carers during the COVID nineteen Pandemic in Naval and Kawayan, Biliran. Ang Project Buhat ay isang Kangaroo Mother Care Device na tumutulong upang mapanatili ang temperatura ng sanggol sa pamamagitan ng skin-to-skin contact na makakatulong upang mamonitor, ma-detect at ma-regulate ang temperatura ng mga premature at low birth weight infants sa loob ng tatlo hanggang sa anim na buwan.
Ang ginagawa kasi natin ngayon, the moment the baby is born, linalagay kaagad dito sa abdomen ng mother. Sometimes may mga ano tayo na hindi nakokontrol ang temperature. So, as an improvement, we have this Project Buhat. Actually, hindi lang ito pwede, pwede sa mothers. Pwede rin ito sa mga fathers. Oo. The moment after delivery, pwede ang father ang mag-ano ng baby.
Currently, the project team is still working for the phase two, which will be conducted to test on certain health indicators in a clinical setting, proving that it is safe to be used by its intended users and acceptable for commercialization. Additional features to the device will be included, such as mobile phone application that will work that will work best with it, as well as Bluetooth or Wi-Fi capability of the device to remotely monitor conditions.
Ang naging bahagi ng pahayag ni Direktor Exuperio Sabalbarino, Chair ng Eastern Visayas Health Research and Development Consortium at host ng sixteenth Philippine National Health Research System Week. Ang Philippine National Health Research System ay isang national convergent strategy ng gobyerno para sa health research sa bansa na nagsusulong ng kooperasyon at integration ng lahat ng institusyon tulad ng Department of Science and Technology o D O S T, Department of Health o D O H, Commission on Higher Education o CHED at ang University of the Philippines Manila National Institutes of Health na layong tiyakin na ang mga nagawang research ay makakatulong sa evidence-informed health policies ng bansa.
At yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Tacloban. Ito si Bombo Max Montesa para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!